Ang episode 3 ng Solo Leveling ay nagsimula kay Song na nagising sa kama sa ospital at napagtantong wala na ang mga pinsalang natamo niya mula sa mga rebulto. Biglang pumasok sa kwarto ni Song Siwoo, ang manager ng surveillance team ng Hunter Association at ang kanyang partner na si Kang. Ipinaalam nila kay Song na 3 araw siyang walang malay. Kinumpirma nila na maaaring magretiro si Song sa lalong madaling panahon, sumasailalim si Juhi sa psychiatric treatment, at 6 na nakaligtas lamang ang nabuhay sa Double Dungeon Ordeal. Sinabi ni Wu na naalerto ang White Tiger Guild tungkol sa insidente at pumunta sa templo upang iligtas sila. Gayunpaman, natagpuan lamang nila si Song na nakahandusay sa lupa na walang nakikitang mga estatwa o templo. Tinanong ni Wu si Song kung nakaranas siya ng pangalawang paggising. Nagtataka si Song kung ganoon nga ang kaso at inilagay ang kanyang kamay sa mana meter ni Kang upang makita kung nangyari iyon sa kanya. Sa kasamaang palad, ang mga antas ng mana ni Song ay hindi nagbago. Humingi ng paumanhin sina Wo at Kang at umalis sa kanyang silid. Sa kanyang silid, nagulat si Song na hindi sila nagtanong sa kanya tungkol sa troso sa kanyang harapan. Pinakialaman ni Song ang log ng kaunti. Biglang pumasok si Gina, kapatid ni Song, sa silid at sinigawan siya dahil sa pagpapanik niya sa kanyang kaligtasan. Napagtanto niyang hindi rin nakikita ni Gina ang log at tinanong niya ito tungkol sa mga hindi pa nababasang notification sa video game at kung paano i-access ang mga ito. Sinabi sa kanya ni Gina kung paano at nalaman ni Song na siya ay naging the player, at dapat kumpletuhin ang isang araw-araw na strength training quest. Binasa ni Song ang ilang notification na nagdedetalye ng mahalagang data tungkol sa player development system. Sinasabi nito kung hindi siya sumunod sa kahilingan ng system, makakakuha siya ng penalty. Bukod pa rito, sinasabi sa kanya ng system na nagantimpalaan siya ng isang bagay, ngunit hindi naiintindihan ni Song kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Napansin ni Song ang pang-araw-araw na notification ng quest na Strength Training, at binuksan ito. Binasa ni Song ang mga bagay na kailangan niyang tapusin ngayon at tinawanan ito. Sa ibang lugar, ipinaalam ni Wu kay Chairman Go sa pamamagitan ng telepono na si Song ay hindi sumailalim sa pangalawang paggising. Sa kanyang opisina, sinabi ni Guildmaster Choi kay Cha na gusto niyang lumahok sila sa isang B-rank raid bilang isang instructor. Nag-aalangan si Cha sa kanyang mga kakayahan sa pagtuturo, ngunit sinabi ni Choi na kailangan lang niyang harapin ang raid bilang normal. Pagkatapos lumitaw ang isang tarangkahan sa gitna ng kalye na ikinadismaya ng maraming mamamayan. Sa ospital, ipinaalam ng log kay Song na hindi niya nakumpleto ang kanyang pang-araw-araw na kahilingan. Song winds up sa isang parang disyerto na kapaligiran na may isang higanteng alupihan na nakaharap sa kanya. Ang log ay nagsasabi kay Song na kailangan niyang makaligtas sa pagsubok na ito sa loob ng 4 na oras mula nang hindi niya makumplito ang kanyang pang-araw-araw na paghahanap. Si Song ay tumakbo para sa kanyang buhay, nagtagumpay sa paghahanap, at nauwi sa ospital.
Dahil sa kawalan ng salita, nahimatay si Song nang ipaalam sa kanya ng log na nakatanggap siya ng reward para sa pagkumpleto ng penalty quest. Kinaumagahan, sinabi ni Song kay Gina na baka makaalis na siya sa ospital sa lalong madaling panahon. Masaya si Gina na marinig ang balitang ito at mga biro tungkol sa pagdadala sa kanya ni Song sa hapunan sa lalong madaling panahon. Sa bahay ni Juhi, may tumawag at humiling sa kanya na lumahok sa isang D-rank raid. Tinanggihan ni Juhi ang alok at ipinaalam sa kanya ng lalaki ang kasalukuyang kalagayan ni Song. Dumating si Juhi sa ospital at nakinig sa pag-uusap ng dalawang nurse. Pinag-uusapan nila ang kakaibang pagkahilig ni Song sa pag-eehersisyo nitong huli. Nakita ni Juhi si Song na tumatakbo palabas at umalis para harapin siya. Samantala, nalaman namin na natapos ni Song ang kanyang pang-araw-araw na strength training quest. Bukod pa rito, nag-ramble si Song tungkol sa kung ano ang natutunan niya tungkol sa player development system at ang tatlong uri ng reward na natatanggap niya para sa pagkumpleto ng mga nasabing quest. Ang mga reward na ito ay binubuo ng ganap na pagbawi, mga puntos ng kakayahan, at isang random na loot box na kadalasang naglalaman ng mga random na item. Bumalik si Song sa kanyang silid sa ospital upang tingnan kung ano ang nasa loob ng loot box ngayon. Nakatanggap si Song ng isang susi na nagpapahintulot sa kanya na mag-teleport sa isang instance dungeon. Song tanong kung ano iyon para sa isang beat. Pagkatapos naming makatanggap ng isang ulat ng balita tungkol sa ilang D-rank at C-rank gate na lumilitaw sa lugar, pinuntahan namin si Song na bumisita sa silid ng ospital ng kanyang ina. Pumasok kami sa isang flashback na kinasasangkutan ni Song, Gina, at ang kanilang ina. Dito, nalaman natin na ang ina ni Song ay nakakaranas ng sakit na tinatawag na final rest, isang uri ng walang hanggang sakit sa pagtulog na umiral nang lumitaw ang mga pintuan. Sinasabi ng doktor na ito ay isang bihirang sakit na maaaring makuha ng mga tao kung patuloy nilang ilantad ang kanilang mga sarili sa mana. Sa kasamaang palad, sinabi ng doktor na tamang suporta sa buhay ang tanging maibibigay nila sa ina ni Gina at Song. Nakatanggap kami ng montage ng pagkumpleto ni Song sa kanyang mga pang-araw-araw na quest. Sa panahong ito, pinag-iisipan niya ang kanyang mga nakaraang karanasan sa mga dating katrabaho at mga ngaso. Sa kanyang silid sa ospital, nagpasya si Song na italaga ang karamihan sa kanyang mga puntos ng kakayahan sa kanyang mga estatistika ng lakas. Pagkatapos, bumiyahe si Song sa Hapjeong Station at ginamit ang loot box key para makapasok sa Instance Dungeon. Biglang nagsara ang dungeon at lumabas ang log na ipinaalam kay Song na dapat niyang talunin ang amo ng Instance Dungeon o gumamit ng teleportation stone kung gusto niyang bumalik sa bahay. Nakatagpo si Song ng ilang duwende at natalo sila. Biglang dumating ang isang Steelfang Lycan at pinababa ang moral ni Song. Nag-aalala si Song dahil alam niyang hindi siya makakaasa sa sinumang magpapagaling sa kanya kung masasaktan o mapatay siya ng Lycan. Nagtatapos ang episode sa paglukso ng Lycan patungo kay Song.